This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule.
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Pangulong Marcos tinawag na sinungaling si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang akusasyong may mga blanko sa twenty twenty-five budget.
Monster ship ng China lumayo na pero bagong Chinese vessel na monitor sa may Zambales.
Samantala, deklarasyon ng food security emergency para sa bigas, sinuportahan naman ng ilang agriculture group.
At halos tatlong pisong taas presyo sa mga produktong petrolyo kasado na bukas, mga tsoper umaaray na.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Kabrigada, araw ngayon ng Lunes, January twenty, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Epektibo na simula bukas ang panibagong round ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Sa abiso naman, may tataas daw na dos pesos at uh, pitungpung sentimo sa kada litro ng diesel. Meron ding aumento na piso hanggang animnapu't limang sentimo sa kada litro ng gasolina, habang meron namang two fifty na idaragdag sa kada litro ng kerosene. Unang sinabi ng Department of uh, Energy na ang isa sa mga tinitinang dahilan ng oil price hike ay ang mga bagong sanksyon na ipinataw ng Amerika sa bansang Russia. Ito na ang ikatlong sunod na linggong pagkataas a presyo sa produktong petrolyo. At ngayong taong twenty twenty-five, mga kabrigada, meron nang itinaas na limang piso sa diesel, isang piso at anim na limang sentimo, uh, sentimo naman sa gasolina at apat na piso at tatlumpung sentimo naman san sa kerosene.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita mga kabrigada, patuloy na nananawagan ang grupo ng Pasang Masda para sa limang pisong dagdag na pasahe upang matugunan ang epekto ng oil price hike sa kanilang mga operasyon. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Pasang Masda President Obet Martin, sinabi nitong malaki na ang epekto ng pagtaas ng presyo ng gasolina sa kita ng mga tsuper. Anya, tinatayang aabot sa one hundred pesos o higit pa ang nawawala sa kita ng mga tsuper kada araw. Mahina na nga rin daw ang arawang kinikita mula sa three hundred hanggang four hundred na lamang.
Alam mo, dito po sa fare increase na ito, nawawalan ng super ng one hundred pesos to one hundred twenty pesos a day. Mm. Na iyan po ay pambili ng bigas, pambili ng tuyo at tinapay at kape sa pang-uma-, pang-almusal nila.
Oo.
Napakalaking bagay po yung one hundred twenty pesos sa isang super na kumikita ng tatlong daan, apat na raan. Mm. Eh mababawasan pa ho ng gano'n.
Maalalang ang kanilang petisyon ay nakabinbin mula pa noong twenty twenty-three. Muli nilang idiniin ang pagsuspende sa excise tax bilang solusyon. Dahil dito mga kabrigada, umaasa ang grupo na magkaroon ng suporta mula sa mga mambabatas upang matulungan ang mga tsoper at mga operators. Ngayong umaga lamang mga kabrigada, muling nagpulong ang Pasang Masda kasama ang iba pang transport groups na miyembro ng Magnificent Seven. Sa huli, umapila si Martin ang pangunawa at pasensya mula sa mga commuter.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, ang dating Pangulong Duterte tinawag na sinungaling ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
He's lying. Ito ang tahasang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa alegasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na meron umanong irregularidad sa nilagdaang twenty twenty-five General Appropriations Act. Sa ambush interview sa Taguig City, ilang ulit na tinawag ni Pangulong Marcos na sinungaling ang dating presidente. Sinabi pa ng Pangulo na alam ni Duterte na hindi ito pwedeng mangyari dahil sa buong kasaysayan anya ng Pilipinas, hindi pinapayagan na magkaroon ng item ang G A A na hindi nakalagay ang proyekto at kung magkano ang gagastusin. Binigyang diin pa ng Pangulo na kung duda ang publiko, maaari nilang suriin ang kopya ng G A A sa website ng Department of Budget and Management kahit hindi na anya ang buong budget, kundi ikumpara na lang ang tinutukoy ni Duterte sa nakalagay sa national budget. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito namang chairman ng Blue Ribbon Committee sa Kamara, aminadong mahihirapan nang makakuha ng quorum sa susunod na O V P probe. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na matiyak ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua kung makakakuha pa ng sapat na numero ng mga miyembrong dadalo sa susunod na pagdinig ukol sa issue ng umano'y maling paggamit ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Ayon kay Chua, sa sandaling umarangkada na ang national campaign sa Pebrero, hindi na niya alam kung magkakaroon pa ng quorum sa investigasyon. Magiging abala na kasi anya ang mga kongresista sa pangangampanya sa kani-kanyang distrito habang naka-recess ang Kongreso. Naniniwala rin si Chua na kulang na sa panahon ang isinusulong na impeachment complaints laban kay Vice President Sara Duterte para ito'y talakayin. Sabi naman ni Quad Committee Overall Chairman Robert Ace Barbers, dapat na pagnilayan ng mga mambabatas ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na kapos na sa panahon para sa impeachment. Maituturing kasi umano itong polisiya na maaaring pag-aralan ng mga nais na mag-endorso sa reklamo laban kay V P Sara.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, pumosisyon ngayon ng isang Chinese vessel malapit sa baybayin ng Zambales matapos lumayo ang tinaguriang monster ship ng China. Ayon pa sa Philippine Coast Guard o P C G, umalis na ang C C G five nine zero one pero pumasok naman ang C C G three three zero four na mas malaki pa sa pinakamalaking barko ng Philippine Coast Guard sa B R P Gabriela Silang. Sinabi naman ni P C G Commodore Jay Tarriela, bagamat lumayo na ang C C G five nine zero one, patuloy nilang minomonitor ang C C G three three zero four na one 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 or mahigit pa sa isang daang metro ang haba at apatnapu't anim na metro ang lapad, habang ang B R P Gabriela Silang naman ay may walumpu't tatlong metro lamang. At dahil dito nagpapatuloy ang hamon ng Philippine Coast Guard sa mga Chinese vessel kung saan ang China ay patuloy pong lumalabag sa International Maritime Law at sa twenty sixteen Arbitral Ruling na pabor naman sa bansang Pilipinas. At kung maalala, pinanindigan pa rin ng China na ang kanilang mga operasyon sa South China Sea ay ayon sa kanilang batas at naaayon din sa kanilang karapatan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman mga kabrigada nanawagan ng regular patrol operations sa West Philippine Sea kasunod ng hinala nitong pinag-aaralan ng China ang teritoryo ng Pilipinas. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Senator Migz Zubiri sa P N P Maritime Unit, Philippine Coast Guard, Philippine Navy at iba pang ahensya na may kaugnayan dito na gawing regular ang patrol operation sa mga teritoryo ng bansa, partikular na sa West Philippine Sea. Ayon kay Zubiri, mainam na gawin ito ng mga nabanggit na ahensya dahil may hinala siya na ang natuklasang submarine drone sa Masbate ay paraan umano ng China para pag-aralan ang underwater terrain ng Pilipinas. Kasunod nito, sinabi ng senador na maituturing na national concern ang ganitong pangyayari na dapat ay seryosohing tutukan ng pamahalaan. Dagdag pa niya, ang mga impormasyong makukuha ng China mula rito ay pupwede ring magamit ito sa pagde-deploy ng submarine sa sandaling magkaroon ng gera. Maaalala, ayon sa naging pagdinig sa Senado ay lumalabas na
Grupong Bayan naman abay sumugod ho patungong U S Embassy para tutulan ang pagbabalik sa pwesto ni U S President Donald Trump.
Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumulak pa U S Embassy ang bagong alyansang Makabayan o Grupong Bayan upang magkilos protesta para kondinahin ang napipintong pagbabalik sa pwesto ni Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos. Dala-dala nila ang mga karatula na kontra-imperialismo, gayon din ang mukha ni Trump na may sungay. Gayunman, hindi sila nakarating sa embahada dahil hinarang sila ng puwersa ng kapulisan. Ayon sa Bayan, ang kilos protesta laban kay Trump ay refleksyon ng galit ng mga tao sa buong mundo, hindi lamang sa mga polisiya ng nakaraang administrasyon ni Joe Biden, kundi pati na rin sa pagpapatuloy ng pasista at imperialistang agenda sa ilalim ng bagong liderato. Giit pa ng grupo, ang ikalawang termino ni Trump ay magdudulot ng mas matinding paglaban mula sa mga mamamayan kasabay ng paglala ng tensyon sa pagitan ng mga makapangyarihang bansa tulad ng Estados Unidos, China at Russia. Anila, gagamitin ni Trump ang parehong taktika ni Biden upang panatilihin ang dominasyon ng Amerika sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga tropa sa Asia Pacific at pagtatayo ng mga base militar sa mga bansa tulad ng Pilipinas. Hinikayat naman ng Bayan ang mga Pilipino na makiisa sa mga Amerikano na tumutol sa mga anti-labor, anti-migrant at anti-poor na polisiya ng parehong lumang administrasyon ni Biden at bagong administrasyon ni Donald Trump. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, Agriculture Group suportado ang Food Security Emergency Declaration. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Live Report.
Suportado ng grupong Sinag ang Food Security Emergency Declaration ng gobyerno upang matulungan ang pagbaba ng presyo ng bigas sa bansa. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Sinag Executive Director Jason Cainglet, sinabi nitong makakatulong ang deklarasyon para mag-intervene ng gobyerno sa merkado at magbenta ng bigas sa mga lokal na pamahalaan at Kadiwa outlets.
Ang mangyayari talaga ngayon, may direct intervention na ang gobyerno sa market. Ang kaibahan ngayon po, kasi ngayon wala namang nagbebentang gobyerno, puro private traders, eh, puro importers, mga wholesalers.
Mm. Mm.
Under the emergency declaration, ang gobyerno po ay mismong directly mag-engage na sa pagbenta ng bigas.
Binatikos naman ni Cainglet ang Executive Order Number sixty-two na nagbawas ng taripa sa imported na bigas, ngunit hindi ito napakinabangan ng mga lokal na magsasaka, kundi ang mga traders at importers lamang. Samantala, ngayong araw ay patutupad na rin ang maximum suggested retail price sa imported na bigas na inaasahang hindi lalagpas sa fifty-eight pesos bawat kilo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga batang edad naman zero hanggang lima ng mga four-piece household beneficiaries abay target iparehistro raw mga kabrigada sa PhilSys. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Live Report.
Hinikayat ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of four Ps ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang lahat ng mga household beneficiaries na i-register ang kanilang mga anak edad zero to five sa Philippine Identification System o PhilSys. Ayon kay four P's National Program Manager and Director Gemma Gabuya, ang PhilSys registration at authentication ay magsisilbing katumbas ng compliance ng mga benepisyaryo sa buwanang Family Development Session o F D S para sa buwan ng Pebrero at Marso. Ani Gabuya, makatutulong din ang hakbang na ito na maparami ang bilang ng mga bata na magkakaroon ng akses sa mga benepisyo ng pagkakaroon ng PhilSys Issued National Identification Card. Binigyang diin din ito na ang pagsasama ng mga bata sa pagpaparehistro ay nakaayon sa direktiba ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na i-maximize ang naaabot ng National I D System sa mga four-piece households bilang bahagi ng pagpapabilis ng proseso sa government services. Sa huli, sinabi ni Gabuya na sa pamamagitan ng naturang registration, matutugunan ng programa ang nararapat na cash grants habang binabawasan ang mga nagiging problema sa identification sa murang edad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Ang C I D G naman mga kabrigada, ibinida ang pagkakaaresto sa halos eleven thousand wanted persons sa loob ng isang taong operasyon. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kabuuang ten thousand seven hundred ninety-seven na mga wanted persons ang naaresto ng P N P C I D G sa loob ng isang taon. Sa kanilang ikapitumput dalawang anibersaryo, ibinida ng C I D G na naaresto nila ang naturang mga individual sa pamamagitan ng iba't ibang mga operasyon. Kasama rito ang Oplan Pagtugis, Oplan Salikop, Oplan Paglalansag, Oplan Bolilyo, Oplan Mega Shopper, Oplan Lira, Oplan Kalikasan at iba pa. Samantala, umabot naman sa mahigit tatlong bilyon ang halaga ng mga ebidensya na nakumpiska ng C I D G, kasama na ang mga pera at halaga ng kagamitan mula sa mga sospek. Kaugnay nito, two thousand seven hundred twenty-nine na mga kaso naman ang kanilang naresolba. Katumbas ito ng eighty-five point nine two percent crime solution efficiency. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, nakiisa at personal ng dumalo si Senator Christopher Bong Go sa pagdiriwang ng Sinulog Festival twenty twenty-five sa Cebu City. Kasama rin ho ng senador sa pagdiriwang ang ilang mga lokal opisyal at mga kasamahan nito sa pamahalaan. Ang pagdalo ho ng mambabata sa isang pagpapakita ng suporta sa kultura at tradisyon ng mga Cebuano. Pati na rin sa patuloy hong pagsulong ng mga programang makikinabang sa buong komunidad.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news mga kabrigada, paano nga ba maiiwasan ang pre-eclampsia o high blood pressure sa pagbubuntis? Ang pre-eclampsia o mataas na presyon ng dugo sa pagbubuntis ay isang seryosong kondisyon na maaaring magdulot ng komplikasyon sa kalusugan ng ina at ng sanggol. Upang maiwasan ito mga kabrigada, mahalaga ang regular na pag-monitor ng blood pressure, tamang pagkain at sapat na pahinga. Iwasan din ang sobrang asin sa pagkain, mag-ehersisyo ng katamtaman lamang at uminom ng sapat na tubig. Dapat din masiguro ang tamang timbang at regular na konsultasyon sa doktor upang maagapan ang anumang sintomas ng preeclampsia. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito mga kabrigada, maaring mapanatili ang kalusugan ng ina at sanggol sa pagbubuntis. Isa yang paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng anak and starting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, lubos ho ang kasiyahan ni Maria Fe de Velos Alvarado, isang ina mula ho sa Koronadal City, nang maging matagumpay ang operasyon ng kanyang labing-anim na taong gulang na anak sa ilalim ho ng Operation Smile Philippines. Ang operasyon po mga kabrigada ay sinagawa sa tulong ni Doctor Arturo Pingoy dyan sa Medical Center na yan at uh, Brigada News F M Koronadal at One Tahanan Party List. Sa panayam po ng ninety-five point seven Brigada News F M Koronadal kay Alvarado, nagagalak siya dahil unti-unti nang nasasagot ang pangangailangan ng anak niya na may problema sa labi at ilong. Naoperahan ho yung kanyang anak dahil sa lamat sa baba at uh, labi at kinakailangan pong sumailalim sa plastic surgery upang ito'y maayos. Kasama na rin sa operasyon ang pagsasaayos ho ng ilong at ang uh, tinahing labi ng uh, bata. Samantala, mga kabrigada, hinikayat naman uh, ni Alvarado ang iba pang mga may problema sa labi at ilong na samantalahin ang libreng operasyon ng Operation Smile Philippines. Ayon pa sa Surgical Program Report ng Operation Smile Philippines, anim na put siyam na mga pasyente ang uh, kanilang na-screen kung saan limampu't apat ang kwalipikado para ho sa nasabing operasyon. Sa kabuuan, mga kabrigada, limampu na ang matagumpay na naopera habang anim ang na-defer sa post-screening at walo ang hindi nakapasa sa nasabing screening.
Perti gid ang kalipay ko kay nagmadinalag-on ang ila nga pagbulig sa akon nga bata sa pag-ila nga pagtra-opera. Nagmadinalag-on gid kag maayo gid ang ila nga pagbulig sa amon.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.